Hello guys, good morning. Tingnan niyo si Chico guys, oh. Kung kailan bababa na kami, doon talaga siya natutulog guys. Mm. Sabi ko sa kanya guys, mag-almusal na kami guys eh. Mm. Tingnan niyo guys, tinulugan ako guys, oh. Mm. Ang sarap ng hilata niya guys, oh. Chico! Bunso! Mm. Mihilik pa. Mm. Dali na. Bilis na, magbaba na tayo. Di ba sabi ko sa'yo, bababa na tayo? Bakit natulog ka naman? Stretching pa talaga, oh. Parang tinamad pa talagang bumangon, oh. Mm. Dali na. Tayo ka na dyan. So, nadaganan mo na yung charger ko, oh. Dali na. Bangon ka na. Ay, naku. Tanghali na naman tayo babang, makabangon nito. Ayan guys, oh.